Sa Manila North Cemetery kung saan unti-unti na pong nagsisidatingan ang mga kapuso nating bibisita at maglilinis ng puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. May live report si Lala Roque. Lala?
Pia, mula nang buksan itong Manila North Cemetery, alas 6 na umaga ay halos wala nang tigil ang pagdating ng ating mga kababayan dito sa sementeryo. Pero hindi lamang para maglinis ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay, kundi para na rin dumalaw. Ito ay para makaiwas na sa bugso ng tao na inaasahang darating dito simula sa November 1. Pero Pia, yung mga dumating ngayon, wala pa yan sa porsyentong inaasahang dami ng tao na darating dito simula sa November 1. Sa ngayon ay normal pa ang security na ipinapatupad dito sa sementeryo at depende daw sa bugso na dadami o dadami ang tao ngayong araw na ito ay at saka pa lamang sila magdaragdag ng security. Nagpapatuloy rin sa paglilinis ang mga tauhan mula sa Department of Public Services ng Maynila, katuwang dyan ng MMDA. Ngayong araw kasi nila inaasahan talagang truck-truck ng basura ang kanilang gagamitin o lalabas mula dyan sa sementeryo dahil nga bukas ay talaga may inaasahan nilang marami ng tao ang darating ngayon. At Pia, pinapaalala pa rin natin na bawal na bawal ang pumasok na ang anumang uri ng sasakyan ngayon dito sa sementeryo, kahit ano, maging bisikleta o motorsiklo ay mahigpit na ipinagbabawal. Kaya yung mga tao na pupunta dito ngayon, maglilinis man o dadalaw, ay kailangan talaga kayong maglakad mula pa lamang doon sa entrance gate. Yung mga negosyo naman dito, yung kandila at bulaklak, yung presyohan naglalaro sa 5 piso hanggang 35 pesos at ang bulaklak ay mula sa 20 hanggang 35 pesos. Matumal pa ang bentahan pero hindi naman daw sila magbabago, magtataas ng presyo pagdating ng November 1. At yan ang latest. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Lala Roque.